Nanay Demetria, habang po nag-aantay na ma-x-ray para po ma-clear kung okay ang ano niya kasi isa sa requirements ni Sister doon sa Gift of Love. Ayan po si Kulitski, ayan si Kap, naka-assist si Kap para kay Nanay Demetria. Ayan po si Cyril, siya po yung nag-aalaga kay Nanay Demetria na kahit hindi ka ano-ano si Nanay, naalagaan niya. Isa po siyang B H W. Nanay, kumusta Nay? <laughs> Happy? Uy, naka-smile si Nanay. Oh. <laughs> Oh, happy? <laughs> Pakaluwa si Nanay. Hmm. Ano? May ano po? Ano po? Ako ba, ako talaga ang magparalakaw pa siya sa ima.